Paano dumami ang followers sa Facebook? In today's video, no, magbibigay ako sa inyo guys ng 6 na tips kung paano ako nagkaroon ng 350,000 followers, no, sa Facebook sa loob lamang ng isang taon. So ngayon guys, meron na akong 354,000 followers sa aking Facebook page. Ang pinakaunang tip na maibibigay ko sa inyo guys ay linisin nyo ang inyong Facebook account, no? Kahit Facebook profile man ang gamit nyo or Facebook page, no, dapat ang ating account ay malinis na malinis, no guys? Kasi yan ang pinakauna kong ginawa. So chinek ko mula sa pinakaunang post ko, no, hanggang sa recent post ko, no, dinilit ko or inalis ko yung mga content ko or mga post ko na sa tingin ko ay hindi naman makakatulong, no, para mag-grow yung aking Facebook account, no? So nagtira lang ako ng mga post or ng mga content ko na sa tingin ko ay okay naman ang engagement niya at mga original photos and videos ko naman yung mga yon, no? So kailangan kasi guys, malinis na malinis talaga ang ating account, no, para makasigurado tayo na hindi tayo magkakaroon ng mga violations, no, mga copyright issues dito sa Facebook, no. Kailangan kasi na malinis ang ating account sa Facebook, no, para i-recommend, no, or i-suggest ni Facebook ang ating mga videos or mga content natin or yung mismong account natin sa maraming tao, no, na kung saan makakakuha tayo ng maraming views, no, at followers. Tip number 2, dapat guys na meron tayong niche, okay? Or topic ng mga pinopost natin sa ating account. Nag-decide ako na ang gagawin ko ngang niche ay yung Facebook Reels tutorials. So, doon talaga ako nag-focus. Iniisip ko rin kasi na mas makakapagbigay ako ng kaalaman, no, sa mga kapwa ko content creators kung iyon ang gagawin kong niche. So, habang nag-start din akong maging active or maging content creator sa Facebook. So, sinishare ko yung mga experiences ko, no? Yung mga natututunan ko. So, yun ang ina-upload ko. So, dapat talaga guys, ako naniniwala ako na dapat talaga meron tayong niche, no? Kahit sa Facebook man or sa YouTube. Tip number 3, upload Reels videos every day. So, every day talaga, no? Nagpo-post ako ng Reels videos. So, nag-focus ako or nag-concentrate ako sa Reels videos talaga muna. Yan kasi ang pinupush ni Facebook, no? Ang algorithm kasi ng Reels ay ipinapakita niya yan sa mga taong, no? Mga taong hindi pa tayo kilala, no? Hindi natin mga friends or hindi pa natin mga followers. So, pinapakita niya talaga tayo or ini-introduce niya talaga tayo sa mga taong sa tingin niya ay magkakagusto ng ating content. Sinisigurado ko talaga na araw-araw meron akong post kahit man lang isang Reels videos, no? So, kailangan guys, consistent talaga ang pag-upload natin, no? Ang pagpo-post natin sa Facebook, okay? And, syempre, make sure din na yung mga <laughs> content natin, no? Yung mga videos natin ay entertaining Engaging at informative, no? So, hindi lang tayo basta-basta magpo-post, no? Dapat meron itong value. Para naman panoorin nila, no, yung mga videos natin at mag-follow sila, no, sa ating Facebook account. Okay? Tip number 4, engage. Okay? Alam naman natin guys na content is king, engagement is queen, no? Napaka-importante ng engagement, no? Kahit dito sa YouTube at sa Facebook din, no? Kapag sinabi kasing engagement, ito yung mga reacts, no? Mga comments, shares, no? Views or plays sa mga videos na or sa mga post natin, no, sa Facebook. So napaka-importante guys, no, na kapag may nakita tayong mga nagko-comment sa ating post, no, replyan natin guys, no? Kahit man lang doon sa first na pagka-post natin, first example, first 2 hours, no? I-check natin yung comment section natin, no? Makipag-connect tayo or makipag-engage tayo sa ating mga followers, no? Sa mga taong nagko-comment doon sa ating post, no? Kapag mataas kasi ang engagement, no, ng isang post or ng videos, mas lalo iyang pinopromote, no? Or nire-recommend ni Facebook sa mas maraming tao, no? Para makakakuha tayo ng maraming views at followers na din, di ba? Tip number 5, share your post. Ako kasi guys, ang ginagawa ko dyan, no? Pagka-upload ko, example ng Reels video, no? Pagka-upload ko, after 1 hour, sinishare ko siya sa stories ko, no? And after na naman ng 1 hour, isi-share ko naman siya sa groups. Sa groups ko. May mga groups din kasi ako guys sa Facebook. So, sinishare ko siya doon, no? Kasi guys, may mga tao kasi na mahilig manood ng stories, di ba, na nakaabang sa stories. May mga tao din, may mga members din tayo sa groups, no, na active din, na nanonood ng mga sinishare nating mga post or mga videos natin, no? So, dapat natin yung i-share guys, no, para mapakalat yung content natin, no, para mas makita ng maraming tao, no, na kung saan may chance na makakuha tayo ng followers, okay? Ang last na tip ko sa inyo guys ay be consistent and be patient, no? So, dapat guys, maging consistent lang tayo sa pag-upload, no, pagpo-post as much as possible araw-araw, no? Yan kasi ang gusto ng algorithm, guys, no, ng Facebook algorithm, no? So, kapag araw-araw niya tayong nakikita sa Facebook na active tayo sa Facebook, no? So, re-rewardan niya tayo sa pamamagitan ng, no, pag-re-recommend, pagsasuggest, or pagpapakalat ng content natin sa mas maraming tao, no? Para makakuha ito ng maraming views at followers na din, no, guys? Ito lang guys, no, based sa aking experience, no, kaya din dumami yung followers ko ay dahil nagkaroon ako ng isang viral video, no? Dahil nga, Consistent ako sa Facebook. So, yun ang reward sa akin ni Facebook or ni Meta, no? Yung isang video ko ay nag-viral at nasundan pa ito ng mga ilang viral videos. Kaya din mabilis dumami yung followers ko, no? Kaya guys, ang maipapayo ko lang sa inyo, no, just be consistent talaga sa paggawa ng mga content na makapagbibigay ng value, no? Entertainment man yan or educational value man yan sa ating mga manonood. No? Be consistent as much as possible. Araw-araw, kahit isa lang or kung kaya ng dalawa or tatlo, mas maganda, no? Para mas mabilis tayo magkaroon ng viral video. So, lagi kong sinasabi, no, kahit sa mga Reels videos, tutorials ko sa aking mismong page, no, na magkaroon lang tayo ng isa talagang viral video, no, ay tuloy-tuloy na ang pagdami ng views natin at ang kasunod niyan ay ang pagdami na ng followers, okay? So, yun lang guys. I hope may natutunan kayo sa video na ito and please don't forget to like and subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe, no? And share na rin para naman mabigyan din natin ng kaalaman yung ating mga kapwa content creators, no? So, kung may tanong guys, sa comment down below na lang, okay? Thank you for watching. Bye-bye! See you on my next video. Bye guys!